I really need to know, my love. Coming back into my arms, I'm so alone. I'm begging you, I'm down on my knees. Forgive me.
Maglibot-libot muna ako dito sa dalampasigan ng resort. Ito ay kabilang resort. Yung pinagdaosan namin ay ibang resort din. Ito naman ay ibang resort. Marami pang bakanteng ano dito, resort. Ito yung dagat nila. Madumi yung dalampasigan. Ayan. Ito, ano kaya yan? Ayan. Marami siyang basura. Marami siyang basura dito sa gilid. Ayan. Tapos, titingnan natin dito sa baba kung anong meron. Maingay kasi dun sa pinagtambayan naming resort. Nagbibidyoke sila. Ayan, marami din naman palang naliligo eh. Ito yung Villa Resort. Nilagyan lang ng Y yung resort. Kaya naging resort. Ayan, tabi-tabi yung resort dito. Ayan. Hanggang doon pa sa dulo. Ayan. Dapat dito kami mamaya mag-tent. Ewan ko lang kung magti-tent kami dito mamaya. Titingnan, ipakita ko lang sa inyo. Ah, ito pala yung Ray Villa Resort. Ayan. Marami silang ano, cottages. Okay yung resort nila kasi tabing dagat na. Ayan. Ayan. Pagbaba mo, dagat na. Ito yung kanilang resort ng Ray Villa Resort. Yung resort nilagyan lang ng Y. Ah, dito kami magtitent mamaya. Nag-inuman pa kasi doon sa taas. Ewan ko lang kung matutuloy yung pagtatayo ng tent dito. Kasi mukhang saan kami magkakabit ng kuryente. Ayan. Kasi ang unang balak ay dito kami magtatayo ng tent. Kasi kanina mainit pa. Yung may-ari dito ay yung kumpare ng kaibigan namin.
Itong bakanting ano, lote. Ayan. Ito yung kanilang buhangin, maitim. Ang lambot. Ayan, ang lambot ng buhangin. Sa mga footprints ng ano, footprints ng mga aso. Ayan. Ayan, ayan yung tubig. Mukhang okay naman yung buhangin. Ayan. Buhaghag lang na buhangin tsaka itim. Ayan, yan mga bagits mga kasama namin. Ayan yung, ito bakante din. Parang okay ra nang mag-tent na lang dito, may poso. Ayan, meron pang mga resort doon. Yung mga resort dito ay tabi-tabi lang. Marami pa doon. Madumi lang yung paligid. Kasi wala masyadong ano dito. Hindi masyadong puntahan ng mga gusto maligo, ng mga dayo. Mga nagpupunta lang dito ay yung mga siguro mga taga dito lang sa Batangas. Pero yung dadayo ka pa dito para pumunta, parang bibihira. Yung mga dadayo lang dito, yung mga may kakilalang taga dito para mag-swimming. Pero kung ibang tao na ano, pumunta dito ay parang mahirapan sila. Parang aayaw. Yan, mga taga dito lang sila. Sila yung mga gustong mag-swimming. Baka yung iba ayaw kasi madumi yung paligid. Ayan, maraming basura sa mga masiselan. Ayan. At yun yung may resort pa doon, Waku Waku. Andun yung Waku Waku. Waku Waku Resort dyan. Ayan. Nasa Google yung Waku Waku. Tapos, yung kabila nito, andun naman yung ano yata. Yung Nasugbu yata yung doon. Banda doon, Nasugbu na yun doon. Ito ay nandito kami sa Lian, Batangas. Ano, pwede namang dumaan dito. Ayan. Dali, babalik na ako sa pwesto namin. Nagtutour lang ako. Lusutan pala dito. Ayan, oh. Dalawa yung kanilang gate. So pwede ka dito pumasok at pwede ka dun pumasok din sa dinaanan ko kanina. Kanila pa rin to yung ano, ay yung magkakilala sila ng pagtatayuan namin ng tent doon sa kabila. Ito naman sa kumpare yata niya to. Medyo malawak siya tsaka maganda. Mga ito, 5,000. 5,000 to pag ngayong hindi peak season. Ito naman ay 2,500. 2,500 yung kanilang mga kubo. Ayan o. Ayan, cottage sila. Ay pag mga ganun, 1,500. Ganyan o. 1,500, 1,500. Yung doon sa kabila, 2,500, mga ganun. 2,500 yan.
Ito ay 5,000. Pag mga peak season, 10,000 yan. Yung mga summer, 10,000 yan. Oh, ito ay 1,500 hanggang doon sa may tuldang orange. At dito ay libre. <laughs> Kasi yung tent namin nandoon. No? Oh. Ito naman ay dito lang kami sumilong kanina kasi sobrang init dito, mahangin. Ayan sila. Dito sila nagkakantahan. Ayan na. Medyo malawak naman ang paligid niya. Ayan na. Ayan.
Amoy pa lang, amoy hampok.